Hello mga lalabs! So, hello. Hello na naman ako ulit. So, ngayon, may papakita ko sa inyo. Hulaan niya kung ano. Kung mahulaan niyo ito, i-ano ko, may ano kayo, may premyo kayo sa akin pag nahulaan niyo to. So, ito lang muna yung aking i-upload una, tapos susunod na yung mahulaan niyo. Ipapakita ko sa inyo. Okay, bye!